Ito nga pala yung mga materyales natin sa outlet at lighting. Ito, tugang outlet. Yan, 154 yung price niya. Bali yung brand ng outlet natin, Omni. Hindi ako gumamit ng Panasonic kasi nasa isa dalawang taon lang yun, depende sa gagamit, masisira na. Kahit mas mahal yung ganitong brand, mas matibay naman. Yan. Ito naman yung price, 125 yung one gang na switch. Yung two gang naman, yan, 154. Yan yung price niya. Yung two gang switch naman, ito, 210 yung price. Bago natin ikabit, mag-install muna tayo dito or lagyan natin ng mga jumper. Unahin natin yung 3 gang switch. Yung wire natin ginamit dyan ay 3.5 or number 12. Yan. Dito lang siya lagyan ng jumper para malagyan ng connection yung bawat isa na switch. Meron tayong video sa ating page kung paano mag-install ng 3 gang switch. Yan. Ganyan lang. Para malagyan ng connection or power yung dalawang switch natin. Pagkatapos natin i-jumper, yan. Dito natin nilalagay yung mga return, tatlong return at yung power dito sa by jumper. Yan. Bisitahin natin yung page natin para malaman natin yung proper way sa pag-install ng 3 gang lighting switch. Dito naman tayo sa 2 gang switch. Depende sa inyo kung saan ilalagay yung jumper. Pero sa akin dito sa bandang ibaba. Pwede rin dun sa bandang itaas. Depende sa inyo. Ang kagandahan ng ganitong brand ng switch, makikita natin kung mayroong kuryente sa ating bahay kasi umiilaw yung ating switch. Kahit nakapatay yung ating ilaw, ganyan lang mag-jumper ng 2 gang switch. Dito naman tayo sa outlet. 2 gang outlet. Dito natin nilalagay yung jumper. Isa sa baba, isa sa taas. Ganyan lang kasimple at kabasic mag-jumper ng mga ganyang brand ng outlet at switch. Yan, okay na. Pahiga natin para hindi sumayad sa ating U-box. Yan yung mga pyesa ng switch at outlet.